Hello mga ka-dog lovers, hello mga ka-newbie. Ang topic natin for today's video is tungkol sa kailangan ba talaga natin ng guard dog o kailangan natin ng isa lamang pet o alaga na dog. Guys, alam niyo kasi ang situation natin iba-iba, no? Merong tayong mga nag-avail po sa atin ng puppy na ang gusto lang talaga nila ay magkaroon ng companion dog. Ibig sabihin magkaroon ng mga alaga, magkaroon ng kasama sa bahay, yung alagaan nila, companion, kasama pagja-jogging. At yung iba gusto lang na magkaroon ng uh, Belgian Malinois for experience. At meron naman talaga na may pantanging pangailangan para doon sa isang uh, tinatawag nating reliable na bantay sa bahay o guard dog. Lalong-lalo na po sa panahon natin ngayon na medyo, medyo mahirap yung panahon kasi maraming mga masasamang tao kaya yung mga tao na pwedeng maging banta sa ating seguridad. So, yung iba, eh, parang para sa kanila yung pagkakaroon ng isang mapagkakatiwalaan, isang talagang mahusay na guard dog, eh, masasabing asset na din nila. Meron po tayong isang uh, kaibigan, ano, yung isang nag-avail sa atin ng puppy sa Bulacan. Nang last kaming mag-meet, mga two week, wala pang mga one week lang, ano, mga kadog lovers, mga newbie, na naikwento niya na uh, pinasok yung kanilang bahay. No? So kung paiksi natin yung kwento, nahuli naman yung magnanakaw pero nakapasok pa rin po sa loob ng bahay kasi talagang sinira yung mga grills at ito yung mga organisadong krimen na pumapasok talaga ng mga bahay. So meron tayong puppy doon pero three months old pa lang si Bingo, kay na kay Sir Ding, ano po. Eh siyempre puppy pa siya, hindi pa niya kayang ipagtanggol o bantayan ng ganun kahusay yung bahay na iyon. Uh, kaya naman nag-avail din sa akin si Sir Ding ng isa pang dog na adult na, na pwede niyang magamit. Pero natutuwa ako dun sa binanggit niya na yung puppy natin nandoon na si Bingo, dahil nga nakapasok yung magnanakaw kasi nasa likod po yung mga dog nila, eh sa harap dumaan yung magnanakaw. So hindi naman nila in-expect na sa harap dadaan kasi maliwanag doon. Eh, pinakawala nila pagtapos ng pangyayaring yon si Bingo. At ayon sa pagkakakwento niya talagang itong si Bingo na three months old, eh hindi halos natutulog magdamag at kinakahulan lahat ng dumadaan, lumalapit sa gate, lumang makikita niya. So nakita natin na may potential yung puppy. Pero syempre puppy pa yan, hindi pa natin magagamit sa, magagamit sa ganong purposes. So ang point natin mga kadog lovers, mga ka-newbie, ito pang ating mga alagang mga Belgian Malinois, sinasabi natin mga pet natin, mga alaga natin. Ang totoo po, nasa kategory po sila ng guard dog, kagaya ng Doberman Pinscher, German Shepherd Dog, at kasama Rottweiler, no po. Yan po yung mga dog na bukod sa mga alaga natin, mga pet, pampalis ng stress, para nakakatuwa, eh talaga pong kapakipakinabang sila ng mga guard dog, lalo na kung masasanay at meron silang potential. Kasi dahil meron po si yung kanilang size, yung kanilang tapang, yung kanilang physical na po na lakas, itsura, eh meron po talaga silang potential na maging mahusay na mga guard dog. Kaya Nakakatuwa naman ano po na kung tayo sa ating part na gusto lang nating mag-alaga, gusto lang nating uh, maging happy dahil yun ang hilig natin, mga pet lovers, mga dog lovers tayo. At the same time, eh, meron din silang malaking pakinabang ano po. Sa totoo niyan, meron tayong mga kaibigan na uh, lubhang nakinabang na sa pagkakaroon ng mga Belgian Malinois. Meron silang mga pag-aari, ari-arian na kahit wala sila sa bahay, kahit yung mga bahay nila ay madalas nakabukas, hindi nababantayan, although may mga C C T V, sobrang laking advantage po na meron tayong mga Belgian Malinois bilang ating mga guard dog. Lalo na po sa panahon ngayon, mga kadog lovers, mga kanyubi, na uh, dahil sa hirap ng buhay, hindi naman natin sinasabi ano, na, na, na yun ang kanilang mga trabaho, pero may mga tao po talaga na mapagsamantala at dahil uh, yun nga, dagdag pa yung kahirapan ng buhay, eh, gumagawa ng masasamang bagay. Pwede silang pumasok sa ating mga ari-arian, sa ating bahay at uh, kumuha ng mga bagay-bagay. Diyan po natin mapapakinabangan ang ating mga Belgian Malinois dahil sila po ay kabilang doon sa tinatawag na mahuhusay ng mga guard dog. Pero meron tayong video para doon sa mga nagtatanong kasi meron pong nagme-message sa atin. Uh, sir, gustong kumuha ng puppy pero gusto ko yung pwedeng gawing guard dog. Uh, please watch yung pong video natin tungkol doon sa pagkakaiba ng guard dog at protection dog. Ano ba yung mga karakteristik ng isang guard dog at uh, paano natin mapipili ano po, uh, kung gusto natin guard dog, eh, paano natin mapipili yung may potential. Lalo pat puppy pa, paano natin malalaman ano po. So binanggit natin doon sa video na yon na mahalaga po yung history ng mga parents. Dapat yung parents, kasi nga yung puppy hindi mo pa alam, eh may mga katangian ng guard dog na pwedeng maipamana doon sa mga puppy. Kasi yung pong mga guard dog, hindi naman kailangan ng komplikadong training gagaya ng mga protection dog. Basta't yung puppy may tapang at uh, hindi siya friendly sa mga tao, sabi natin, mataas yung kanyang uh, tinatawag na civil drive, lagi natin sinasabi. May ganyan po talaga mga puppy na since sa pagka-puppy pa po ay hindi talaga sila masyadong friendly. No, tahimik lang sila. Doon sa owner niya, sa may-ari sa kanya, siyempre nakipaglaro siya. Yung isa po niyan, yung ating sinasabi, yung sire ng mga puppy natin na si Tyrios, at the age of two months, hindi po siya basta mahawakan ng iba kundi doon ng may-ari lang. two months, guys, napakabata pa, pero yung, yung dog na ito, na ngayon napakalaki na, thirty inches na yata, at uh, aggressive pa rin, napakataas ang civil drive. Yung isang masasabi ko na isang napakahusay na guard dog. Dahil bukod sa matapang siya, eh, napakalaki po niya. Dito kasi, pag sinabi natin guard dog, hindi na dito issue kung oversize ba o standard size. Na po. Kasi pag sinabi natin guard dog, basta ito yung matapang at uh, kumakagat, no, handang magdepensa sa kanyang perimeter, mahusay na guard dog yan. Kasi yung pong mga standard, Ay, para lang naman sa mga nag-i-sports, para dun sa mga gusto eh, mga classic na yan, ano po. At tandaan guys ha, kasi meron nagmi-message sa akin, ayaw ko po ng oversize, gusto ko ay standard. Hindi po lahat ng standard size ay may magandang prey drive. Hindi ko mo standard, eh maganda na yung prey drive. Meron ding hindi uh, mga standard size, pero kung mga weak ang nerve at walang drive, wala rin po tayong magagawa diyan. So, kaya po lang, lagi nating advice, kung kayo guys, ano, eh, binanggit sa video natin ito, eh, interesado na rin ang kumuha ng mga guard dog, magkaroon ng guard dog, dahil kapaki-pakinabang ito sa atin, lalo sa panahong ito. Maganda kung kayo mismo ang pipili. Ano po, pupuntahan nyo doon sa breeder, titingnan ninyo yung mga parents, pwede nyong itanong at uh, i-evaluate yung puppy. Ngayon, kung tayo mga beginners, mga newbie nga tayo, kausapin yung breeder, no? Kausapin siya. Sabihin mo kung ano yung pangangailangan mo, ano yung inaasahan mo sa puppy, kung mamimit, no, nung puppy na ibebenta sa iyo. Uh, at uh, makikita mo mismo yun, ano po. Kaya nga doon sa mga nag-avail sa atin ng puppy, sabi ko, mas maganda po kung mag-kennel visit tayo at makikita mismo niyo yung sire, kung bakit natin sinasabing napakahusay na guard dog, kontakin niyo si Sir Renan Rocreo. <laughs> At uh, is very happy po na ipakita sa inyo yung sire na napakatapang. Uh, pero yung katapang na may control, ano po, hindi siya talagang aggressive na lahat ay kinakagat. Pero pag nakita niyo yung, yung kanyang sire na sinasabi nating mahusay na guard dog, eh, bukod sa napakalaki, napakaliksi niya para sa hindi oversize. Yung po yung tatay o sire ng mga puppy natin ngayon. Pero isa na lang po ang natitira natin na female na mula doon sa breeding na iyon. Sa, sa interesado pong mag-avail ng puppy pa, meron po po tayong isang female dito sa ating kennel na ready for out na po. Kasi nga kanina ay kinuha na po ni Sir Mark ng Antipolo yung isang male, no, na kamukha ni Tyrios. Pero hindi po lahat, ano guys, kaya natin sinasabihan kapag yung isang litters, sabihin natin yung parents, uh, dam and sire ay parehong may, mayroong mataas na civil drive na isang uh, requirements para sa guard dog, eh, nagkaroon ng sabi natin ten liters, ten puppy. Hindi po ibig sabihin lahat sila ay may potential na guard dog. Pwedeng piliin lamang po doon. Sa katunayan, meron po ditong lumabas na puppy sa litters natin na very friendly, huggable na po, napakabait, napakalambing. Hindi po lahat. Pero majority, marami sa kanila medyo matatapang. Medyo nahirapan po tayo kasi nung nag two months old sila, grabe na silang mag-away. Ngayon ko lang ito na-experience na yung mga puppy sa ganong edad ng two months old is sobrang mag-aaway. Nag-aaway naman dati mga puppy ko guys, pero hindi ka grabe dito na parang magpapatayan na sobra silang magkagatan dahil matatapang nga sila. So yun guys, ano, uh, depende po yan, no? Kung gusto niyo i-pet lang, uh, companion dog, pero mga Belgian Malinois, piliin po natin iyon, no? Kausapin natin si breeder, hanapin natin yung magpipit sa ating pangailangan. At uh, kung gusto talaga natin yung uh, tinatawag na guard dog, dapat Alam po natin yung expectation. Medyo matapang po talaga yan. Uh, huwag nating sabihin, ba't ganito po sir, matapang yung puppy. Uh, medyo nangangagat po. Oh. Ititrim natin yung behavior. Kasi yun po ang kailangan. Hindi po pwedeng guard dog na duwag yung puppy na hindi kumakahol sa tao, na kumakahol pero paatras. <laughs> Hindi po yun guys, ano. So yun guys, sana nakatulong tong video na ito dun sa nag-message sa atin na uh, tungkol sa guard dog, na gusto niya mag-avail ng guard dog. Ano ba yung saan ba siya pwedeng kumuha? Dito kasi sa ating kennel, uh, hindi ganun kamahal yung mga puppy natin. Ano po lagi natin sinasabi, kapag kayo po ay bumili ng puppy, nagpresyo ng fifteen thousand, seventeen thousand, eighteen thousand, okay na po yun. Pero yung mga pang-sports na puppy, oh, medyo mahal po yun, fifty thousand, seventy thousand, one hundred thousand na mga standard size, eh, baka naman hindi po tayo para sa category na yon. Gusto lang nating mag-alaga. Uh, sabi nga natin, maging companion dog, happy na kasama na meron tayong pet, o maging guard dog, happy na po tayo doon. So, maging marunong po tayo sa pagpili guys. At please watch po ang ating mga video tungkol dyan at para magkaroon po kayo ng mga ideya kung paano pipili ng ating mga Belgian Malinois. Thank you so much guys. Thank you for watching this video. Para po sa mga ngayon pa lang nakapagawi sa ating video, nakapanood sa ating channel, please paki-like po ng ating video, paki-subscribe na rin po para sa nating upload ay patuloy po kayong ma-notify. Thank you so much guys.